Hi guys! Alright, so ngayon is kakarating ko lang po guys, no? Yan, so galing na Pilipinas, kaya lang hindi ko agad naasikaso dito kasi busy po sa trabaho agad si Kindnesh pagdating ko po. Ayan, ito po yung itsura ng aking pipino mga kakind. Ayan, pakita ko lang po sa inyo. Wala na. <laughs> Ano, hindi na siya nadiligan. Okay lang po yun guys dahil yung sister-in-law ko is nakapag-harvest po siya ng ilang beses dito nung umuwi ako sa Pilipinas. So ito yung update ko po, no. Siguro kung hindi ako umuwi, naalagaan ko tong mabuti, mas marami pa tayong ma-harvest hanggang ngayon. Pero pinabayaan ko na siya dahil nga po taglamig din naman po siguro next month. Magbabago na naman po yung weather dito sa Japan. Kaya lilinisan ko po ito. Ayan no, hinayaan lang ni Kindnesh. May bunga po tayo dito mga kakain. Hinahayaan ko lang po. Hindi ko na talaga sila hinarvest pa. So yung iba naman meron pa pero hindi na, hinayaan ko na lang. Ayan oh, sa taas. Pakita po natin. Yan, pakita mo natin na. Lapit mo ng konti. Ayan po guys. Ayan o, yung maliit po. Ayan. May bunga po ito mga kakind. Ayan po. Alright. Ayan. Ano ba yan? Okay. Ayan o. May bunga po siya. Ayan, sa itaas. Ito. So, tingnan natin kung mag-survive pa siya. Ayan. So, ngayon is, mamalengke lang si Kindnesh. So, ito naman yung vlog ko po dito sa Japan, no? Mamalengke and then weather po is mainit pa po talaga. Okay? Kaya let's go!
So ayan guys, ngayon po is nasa kalsada na po tayo, no, sa main road po. So syempre, balik buhay Japan si Kindnesh. Alam niyo po ba guys, kapag kami mga OFW or nakatira sa ibang bansa, kapag galing kami sa bakasyon sa Pilipinas, parang ibang-iba talaga yung katawan namin, no? Parang namimiss pa namin guys yung bonding doon po sa Pilipinas. Medyo nag-a-adjust po kami. So kaming tatlo dyan guys, medyo malungkot kami kasi nga po nakakamiss din po talaga yung pagising mo sa umaga. Ayan, nandun yung mama ko, mga kapatid ko, nakikita ko po agad. At higit sa lahat, yung pandesal. <laughs> Okay?
Alright. So ngayon guys, andito kami sa apartment ng best friend ng anak ko. Hi! So ngayon pa kayo magkikita ulit, no?
Yeah.
Mula nung birthday ni Jen, di ba? So may pasalubong siya. Ayan. And then yung isa, ano yan?
Ito yung parang charity.
Sa charity. Okay. Pero December pa yan, di ba? Hi! <laughs> Ang aming pretty Jen. Hindi ko alam kung ano yung pasalubong niya sa'yo. Ay, baliktad.
<laughs> Thank you.
Yan.
Hi, Day!
Ay, day!
Ay,
Oy! La, thank you kay Dad.
thank you. Oh, bugat ni.
Kana dito, uy.
Kano sa magpaano, ana, sa charity nimo?
Mo niya sa charity.
Ah, sa charity. Karong ano tita sa December nagpaytag ko sa Shein og mga kuan
So, ni?
Asa man na siya dapit na? Sa province or Calinan?
sa Calinan na po tita kanang sa bukid-bukid.
Unsa man siya kanang mga bata, ana?
Ah, mga bata tita po.
Sa Christmas.
Oo.
Ah, basi mag-sponsor ko pohon.
Ah, hala, sige, thank you kay tita.
Ha?
Thank you kay tita.
Oh, ma-update ko sa imo ha. <laughs>
Sige tita. Salamat po tita.
Bye-bye.
Mag-sponsor ko pohon. <laughs> Ayan guys, napakabait na bata kasi alam niya paano mag ano, sa may charity siya.
Painting.
Ayan. Ano 'yun?
Sa painting yang gikuan.
Painting.
Ah, oh, hindi ko alam kung anong mga pasalubong niya.
<laughs> Tita, thank you kay ni dagana ni oy.
Mana akong pasaya.
Ay, yung ano mo, yung chicharon, bawal kasi sa airport.
Ah, okay lang tita eh.
Dami na niyang binili.
Oo, nang gipalit. Late na niya gihon.
Salamat to day oy.
Iniwan, late, hindi ko man alam na yun ang pinabili ah. Akala ko kasi kakainin niya lang dun sa bahay ba.
<laughs>
Okay. Ay, ma-picture mo na.
Thank you kay tita.
Okay.
Picture mo na.
Ayan na po mga kakain, nasa mismong palengke na po tayo, no? Supermarket po ng Aeon Big. So ito po is ibang branch po ito ng Aeon Big. Yan, so first time ko po ito ma-vlog po, pero saglit lang rin po mga kakain dahil hindi naman po marami yung bibilhin natin dyan. Ayan, so isa yan po sa medyo mas malapit po sa amin na Aeon Big. Alright? So dyan guys, malapad din po or malawak rin po ang kanilang parking area since medyo bago pa. So kabilaan yung parking area niya po dyan. Alright, so ngayon is nasa loob na po tayo ng Aeon Big. So bumili ako ng bulaklak, ayan po, kasi yung flowers ko po sa altar, mula nung umuwi ako nalanta po iyon. So kailangan ko siyang palitan. Kaya lang halos, kung napansin niyo po guys, ang mga bulaklak dyan po ngayon, halos namumukadkad na po. And then, yan po is since kasi masama yung pakiramdam namin, so need natin guys bumili ng mga fruits. Ayan, lalo na po yung orange. Ayan, since mahilig din po kasi kami sa mga orange, kaya medyo dinamihan ko po ang pagbili dyan ng mga orange. And then, yan po guys, so naalala ko tuloy nung Sa mga nakapagsubaybay sa mga premiere ko sa or mga na-vlog ko sa Pilipinas, na pumunta ako sa mga fruits na store doon, ay naalala ko yung pamangkin ko na mahilig po sa apple. At syempre naman po, nandito naman tayo sa banana. So si Kindnesh po, para sa kaalaman ng lahat, sa trabaho po, palagi akong may baon na saging. Okay? So tuwing 10 a.m. break time namin, instead po na tinapay, saging po ang kinakain ko. Kaya kung pwede, hindi ako mawala ng banana. Alright! So ngayon is tapos na po tayo na malengke guys. Katulad po ng sinabi ko po kanina, dahil nga po medyo masama yung pakiramdam ko. So gusto kasi ng husband ko is makapagpahinga agad. Ayan, so hindi na kayang maglibot-libot pa, no. Ayan, so hindi pa tayo papuntang bahay dahil may dadaanan pa kami guys na Philippine store. Ayan, kasi may mga, nung umuwi kasi ako, naubusan na ako ng mga suka, ng mga Silver Swan. Ayan, kasi nga po, pauwi tayo, wala akong, hindi na kami masyado nagluluto noon. Ayan po. So, nandito na po tayo guys mismo. So, actually is na-vlog ko na po itong store na to, kaya hindi ko na siya ipakita sa inyo. Dahil halos ang kabuuan po nito guys sa mga palagi na sumusubaybay sa mga premiere ni Kindnesh. Ayan, so na-vlog ko na po ito guys kung saan nalala niyo po, kompleto po lahat ito. Ito is Brazil store po ito. Ayan, so pagpasok ko po guys, agad naman napansin ko po ang napakalaking watermelon. Ayan, so kung nakita niyo po guys, ang katibayan, ang kilograms kung gaano siya kabigat, o diba? Ang laki talaga ng watermelon. So, na-amaze si Kindnesh, kaya sinali ko siya sa vlog ko para naman kayo rin is makita nyo rin po guys kung gaano kalaki yung mga watermelon po dito sa Japan. Ayan. So, dito naman tayo mga kakain. So, ano yung sadya natin? Yun lang po talaga ang bilhin natin. Yan po. Para hindi masayang. Ayan. Kumuha na ako ng Datu Puti. Ayan po. So, para po sa kaalaman ng lahat, ang suka po, yung katulad ng mga pinakurat or ano pa man, medyo mahirap po tayo magdala sa airport guys kasi minsan nababara po siya ang suka. Yan. And then, syempre, dahil nga po medyo masama yung pakiramdam natin, no? Although may iniinom na ako ng gamot, pero may bumili pa ako sa botika ng ibang gamot pa. Yan yung, kasi iba-iba po yung gamot dito sa Japan. So, para naman tuloy-tuloy po na mabilis yung paggaling natin, kaya nagbibigay din po sila ng advice doon sa botika.
Okay, so ngayon po is way na po ito para pauwi na po mga kakain. And syempre dahil hapon na po at maganda yung weather po ngayon sa Japan. Ayan, so hindi maulan pero medyo mainit-init pa.
Alright guys, so ngayon po is nandito na po kami sa bahay. Nakauwi na kami guys. So, wala kami, ngayon kasi is linggo, wala nang time na mamasyal pa, no? Lalo na po, need ko po talaga magpahinga. Kung naalala niyo po guys, sa mga nakaraang premiere ko, yung boses ko talaga, no. Ngayon po, medyo okay-okay naman siya. And then, uminom naman ako ng gamot. Yan po. So, hindi kasi ako nagpunta sa clinic talaga kasi nga, dire-diretso guys ang pasok ko. Pero, meron kasi din ako iniinom na gamot. Kaya yung ubo ko, hindi talaga siya lumala. Yan, may mga gamot na kasi si Kindness na naka-ready. Tapos ngayon, bumili lang ako, dumagdag ako ng isa pang gamot na parang, iba-iba kasi ang gamot dito sa Japan guys. Ayan, so siguro may paliwanag ko sa inyo kung bakit. So yung ininom ko una is para sa ganito. Ngayon naman para sa ganito na lang yon, okay? So, tapos ngayon, <clears throat> since kasi hindi ako nakapagsimba, no? Babawi na lang tayo next time. Ayan, kasi nga, Diyos ko guys, yung maleta ko, and then hinabol ako sa mga labahin. Na-timing pa talaga na pumasok ako kahapon ng Sabado. So nahiya kasi ako na hindi ako mapasok ng Sabado guys kasi nga medyo mahaba yung naging absent ko. Pero okay naman yun kahit hindi ka ano. Pero syempre guys, alam mo yung machine mo talaga eh, need ka. Kaya pumasok din si Kindness para maano naman ang boss natin, no, na talagang sincere din tayo sa trabaho natin. Ayan. Okay, so ito lang po guys, binili ko na bulaklak para sa altar. Kasi nga, kung napansin nyo kanina guys na pinakita ko sa inyo yung pagbili ko ng bulaklak. Hindi talaga siya, ano, yung magandang maganda ang pagka, yung maraming silang mga available. Ayan. Ito lang po ang ano ni Kindness na mga bulaklak, di ba? Favorite yun kaya ko ba yung yellow, no? Ko siya tanawon. And then yung iba, pinili ko yung hindi pa masyadong bukadkad. Yan po, oh. Yan. Kasi nga, pag lahat na mukadkad na, madali na lang siyang masira. So, ayan lang guys. Ganito lang yung ano ko, style ko sa aking flower. So, malaki yung flower vase ko, pero hanggang dito lang yung mga ano ko. Kasi nga, depende nga po guys sa mga bulaklak na nabibenta. Yung iba, hindi na talaga maganda. Yung, alam mo yung hanggang bukas na lang, parang ano na siya, malalanta na. Ayan. Ito naman ang parang natitirang maganda. Ayan. So, yung iba kasi doon, kung napansin niyo po guys, medyo maliit. Para po yun sa puntod, yun para sa patay. Yun, iba-iba po mga bulaklak. Yung iba naman parang sa mga, ano nila, parang may ano lang, pabibigyan, yan. Kaya may mga maliliit. Okay, pero ito, mas gusto ko to kasi medyo magtagal-tagal din sa altar. Kahit pa paano, may bulaklak tayo na ilagay sa altar. Okay, so lagay ko po muna ito mga kakay.
So, napansin nyo guys, ayan, pakita ko po sa inyo, no. Okay, makalat pa ang bahay ni Kindness yun. So, napansin nyo guys, ayan, nandyan pa yung mga maleta ko. Yung iba, wala na pong laman dyan guys, malinis na po yan. Ayan. So, kasi ilalagay namin yan sa bodega. Tapos yung ibang maleta naman, nandun na sa taas, ilalagay namin. And then yung iba, ayan po, itong paper bag na to, ayan, marami pang laman mga kakain. Mga pasalubong din po to guys. Pamigay pa ng anak ko. Ayan, nagbili siya ng mga paper bag, may mga laman-laman na mga pasalubong niya galing ng <clears throat> Pilipinas. Tapos, ito naman yung binigay ng anak ko. Ginawa niya sa akin na five flowers si Kindness. O, diba? So, feeling thankful si Kindness dahil ginawa niya pala ito guys nung birthday, bago ako lumipad, bago kami umuwi ng Pilipinas, ginawa na pala niya ito. Ayan. Tapos, tinago niya lang para daw pagbalik namin sa mismong kaarawan ko, maibigay niya raw. Oh, ay, thank you. <laughs> Ayan. And then, syempre guys, ayan po, pakita ko muna sa inyo yung isang video po guys. Papasok ko lang po saglit. Pakita ko rin po sa inyo yung binigay po sa akin ng company na flowers, alright? So, hindi lang flowers, dahil alam nila mahilig si Kylie sa gulay. Ayan po. Tignan niyo po muna guys.
So, ito po guys, binigay sa akin ng company. Ayan. So, sa amin, lahat po ng mga company employee po, basta regular ka po, may gift po kami natatanggap at dinideliver po mismo sa bahay ko po, sa mismong araw po ng kaarawan ni Kindness. Ayan, so doon po mismo yan guys, pinapipili kami kung anong klaseng bulaklak. Yan, kung bouquet ba or ganyan. So, mas pinili ko yung ganyang klase na may mga paso. So, apat na paso po yung laman yan guys. Para gusto ko habang buhay or makikita ko siya habang pwede pa guys na. Dahil summer nga po ngayon, alam ko hindi magtatagal din yan kapag taglamig na. And then, ayan po, may binigay rin po sa akin guys ang company. Coffee, napakaraming coffee po niyan. And then mga snacks, foods po, ayan, ang binigay sa akin. So, napakalaki ni Kindness dahil nabigyan ako ng ganyan po na opportunity sa company bilang regular employee po, no, na katulad po niyan na dinideliver pa mismo sa bahay po ni Kindness. Alright!
Alright guys, so ngayon po, nagluto po yung asawa ko ng sabaw. Ayan, gusto po niya asawa ko na magkaano ko ng sabaw guys. So, ay mga kakain, sinigang na sinigang gyud pag-ayo. Ayan, kumpleto ang ating ano ngayon dahil may sinigang tayo. Nung umuwi ako ng Pilipinas, bumili kasi ako ng guys, pang sinigang. And then, <clears throat> nag-ano naman yung lalamunan ko. Parang tumalab na yung gamot, no? And then, syempre guys, dahil nga sinigang at mahilig sa maanghang. Okay, alright. Iwan ko na lang yung ubo-ubo nito. So, ayan po yung bulaklak natin na binigay sa akin. O, diba? Tinanggalan ko na ng mga plastic. So, ayan guys, marami tayong sili. So, lucky talaga si Kindnesh kasi nagbabalak pa naman ako mga kakain na bibili ako ng sili. Kaya, kasi gusto ko nga magtanim nito. So, hindi na ako kailangan magtanim pa. Dahil, ayan po, oh. So, dito lang to sa loob ng bahay, guys. Kasi ang sili kapag taglamig, mga next month kasi mag-iiba na po naman ang weather sa Japan. Ayan. So, dito ko siya nilagay para mag-harvest ka lang, no? Para ano, yung maanghang. Gusto mo ng maanghang na sausawan at maanghang na sabaw. Alright. So, ayan guys. Ito yung, ano, na tinanggalan na po ng plastic po. Yung ating binigay po na flowers sa company po ni Kindnesh. Ayan po kung saan nagtatrabaho po ako. And then, may gusto rin akong i-share sa inyo. <clears throat> Dito ko po ito nilagay guys. Ito mga bubot ko po galing sa Pilipinas. Dahil nga po, pakita ko lang po sa inyo saglit din guys. O, diba? Pasensya na pong bahay natin, no? Medyo makalat pa. Ay, kasi hindi na magkasya dito. Ayan. Okay. So, mga kumpleto. Yung iba guys, gitasok-tasok na ako na dito. Ayan, mga biscuits. Yan po, iba-iba. Puro Philippine foods talaga ito ngayon. Mga junk foods, no? Ayan. So, ito masarap pala ito. Ayan. Parang nagsisi ako kasi binili namin limang ano lang. Masarap pala ito mga kakain. Sa mga hindi pa po nakakatikim, masarap po siya guys. Ayan, try nyo po. Tikman ito. Napakamura lang ito sa Pilipinas. Masarap siya. Ayan, nagustuhan talaga namin. Ayan po. So, para mapapadala ko yan kapag may uwi ng Pilipinas. Ayan po. Ito yung mga ano ko. Ayan, dito. Tapos, may mga tinapay tayo kay may star margarine ako. Okay? Ayan po. And then, ang anuhin natin ngayon mga kakain, ang pakita ko rin po sa inyo, no? Talagang nagamit ko talaga po yung ano, yung hindi ako nag ano guys, yung hindi ako mahilig magtapon, nagagamit ko talaga siya. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan po mga kakain, dahil nga sobra na yung junk foods natin doon, ayan, dito ko lang nilagay yung iba, yung ano. Tapos, yung nagluto kami, pinakita ko sa inyo guys na masarap. Ayan, nilagay ko dito sa Ziploc. Kasi, yung isang balot nun, ang dami na pala. Ayan, nilagay ko na pala, hindi masayang.
Ayan. So ito guys, so sa mga nakapanugsubaybay, ayan po, ito is dapat tatapon ko na ito guys, yung mga lagayan ba. Ayan, katulad po niyan. Tatapon ko na sana yan. Pero buti na lang talaga, hinuhugasan ko ito kasi nanghihinayang ako kasi ang iniisip ko, kapag mag-picnic kami or magpunta sa mga dagat o anumang party, pwede kasi lagyan ng mga kamote or mais kaysa magbibili pa ako ng lagayan or sa tupperware, maghugas pa ako ng pinggan para anytime tapon na lang. Ito, tinago ko lang sila, hinugasan ko, managamit talaga. Katulad po nito, no? Ayan. So, o diba? So, pag makakain ka, ayan. So, ang dami kasi mga, ito from Philippines kasi ito lahat, guys. So, ayan, no. So, ganito ang ginawa ko po mga kakain. Para pag gusto mong kumain, nilagay ko lang sa table kasi nga hindi na magkasya doon sa ano namin. Ayan. Ganito ang ginawa ko. Ayan, oh, pinyato, favorite Kindness. Oh. So, ganyan lang siya. O, diba? Tapos, i-close mo lang para hindi makalat. So, ito yung naging ano siya, naging useful talaga kay Kindness. Katulad po nito, guys. So, mga candies po natin. Ayan. So, marami akong candy. Ayan, di ko mabuksan. Wait lang po. So, marami akong mga candies. So, ang ginawa ko, pinaghalo-halo ko lang din siya, no? Ayan, no? Ayan. O, diba? So, ayan guys, so, mga candies ni Kindness. Okay. Ayan, mga tsokolate. O, diba? Snowber. Ay, sus. Asa naman ito kung white rabbit? Mura maghurot na. Ano pa di ay? White rabbit ni Kindness. O, candy mint. O, diba? Kahit maraming candy sa Japan. So, tingnan nyo guys, oh. Gamit na gamit talaga sa akin, oh. Pack. Oh. At least, pag gusto mong kumain, hindi na kailangan ng marami pang lagayan. O, ganyan lang siya, pack. O, diba? <laughs> Ayan. Yung bili natin na prutas kanina, ayan na. So, maya tatanggalan natin ng plastic yan. Ayan, ito. So, parang ganito guys. So, marami itong laman. Kaya, ayan, hindi siya makalat. Katulad nito, ang dami pa kasi nito guys. So, mga happy, nagaraya. O, diba, parang tindahan si Kindness dito. Alright? So, ayan po you guys, ang aking mga update ngayon. Ang buhay-buhay ko naman po ngayon dito sa Japan. Alright guys, dahil medyo mahaba na naman po ang vlog ni Kindness. Ayan. At need ko rin po munang magpahinga, no? Kasi mamaya-maya marami pa tayong akong gagawin. And then bukas is trabaho kami, kaya marami din akong i-prepared. And then higit sa lahat, hindi pa ako nakapag-upload ng video ngayon. So maghahabol pa ako sa editing. Ayan po. So maraming maraming salamat po talaga sa pagsubaybay niyo po palagi sa aking YouTube channel. Ayan. So kung minsan talaga, no, hindi ako makapagsalita sa mga vlog ko. Minsan madalas nag-voice over ako. Ayan, minsan kasi guys, may iniiwasan ako lalo sa mga music. And then, minsan may mga bata na umiiyak. So, syempre guys, nag-iingat po tayo dahil nga po kapag dating sa mga bata, nag-iingat si Kindness kasi nga sa ating mga YouTube, may mga ano sila, may mga rules tayo dapat sundin. Alright?
So, yan po guys, at maraming maraming salamat po sa panonood. At abangan nyo lang po guys ang aking mga susunod na upload na videos. Bye guys!